Ang creatinine ay isang kemikal na natural na nililikha ng katawan, partikular sa mga kalamnan bilang byproduct ng paggamit ng creatine, isang compound na tumutulong sa pagbibigay ng enerhiya sa muscle activity.
Kung natin simulan ang video na ito, huwag kalimutan mag-subscribe sa aming channel para sa mga health tips and advice at huwag kalimutan pindutin ang bell button para lagi maging updated sa aming mga bagong videos.
Ang mataas na antas ng creatinine sa dugo ay maaaring maging senyales ng problema sa kidneys o metabolic imbalance. Kaya mahalagang mabantayan ito, lalo na kung ito ay nauugnay sa hindi normal na paggana ng bato. Ang pagtaas ng creatinine sa dugo ay maaaring maging senyales ng problema sa kidneys o iba pang issue sa kalusugan. Kaya kung gusto mong maiwasan ito, mahalagang iwasan din ang ilang pagkain na maaaring magpataas ng creatinine level sa katawan. Narito ang mga pagkaing dapat iwasan para hindi tumaas ang creatinine level. 1. Mga pagkaing mataas sa protina. Karne, isda at itlog. Kapag nasobrahan ng protina sa katawan, mas maraming creatinine ang nalilikha bilang byproduct ng protein metabolism. Kaya kung mataas ang creatinine mo, bawasan muna ang protina. 2. Pagkaing mayaman sa phosphorus. Mga dairy products, manok, isda at baka ay may mataas na phosphorus. Kapag sobra ito, pwedeng ma-overload ang kidneys na nagreresulta sa pagtaas ng creatinine. 3. Pagkaing mayaman sa potassium. Saging, avocado, patatas at ibang prutas at gulay ay may potassium level na kapag sumobra, maaaring makaapekto sa kalusugan ng kidneys at makapagpataas ng creatinine. 4. Matatamis na pagkain. Mga soft drinks, processed snacks at matatamis na pagkain ay maaaring makasira sa metabolism ng katawan at magpataas ng creatinine sa katagalan. 5. Pagkaing maaalat. Processed meats, fast food at chips. Lahat ng ito ay mataas sa sodium. Ang labis na asin ay nagpapahirap sa kidneys na magsala ng dumi kaya tumataas ang creatinine level. 6. Alak o alcohol. Ang sobrang pag-inom ng alak ay direktang nakaaapekto sa kidney function na posibleng magpataas ng creatinine. 7. Processed foods. Instant noodles, canned goods at fast food ay puno ng preservatives at additives na masama sa kidney. Mataas din ito sa asin at asukal, kaya't iwasan kung inaalagaan mo ang iyong kidney health. 8. Pampalasa at seasonings. Mga artificial seasonings, lalo na ang may MSG o monosodium glutamate, ay maaaring magdulot ng stress sa kidneys at magresulta sa abnormal na creatinine level. Ang balanced diet, sapat na hydration at regular na konsultasyon sa doktor ay mahalaga para mapanatili ang kalusugan ng kidneys. Piliin ang mga pagkain na natural, hindi processed at masustansya.
Nag-enjoy ka ba sa video ito? Please hit the like button and subscribe sa aming channel para sa iba pang video tulad nito. Salamat sa panunood!